Char. <laughs> Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, and to this video guys is gagawa tayo ng salad, and I think this is Mexican salad pero Doritos salad yung tawag dito ng alaga ko. So yun ang gagawin natin. Doritos salad kasi may Doritos siya guys. Yan o. Charan! Ito yung ating vegetables. So, meron tayo ditong American lettuce. Yung round lettuce, guys. Anong ibang vegetables ay nandito sa, ano, sa baba. So, i-upside down natin. Charan! Oh, di ba? So, meron tayo dito, guys, ano, three kinds of bell pepper. Ayan, three color. Kamatis. And, syempre, red kidney beans and corn na salata at syempre cucumber and also carrots, one carrots guys. So ito lang yung laman ng ating salata. Ayusin lang natin dito konti para umayos siya guys. Ayan. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit para maayos yung pagkaka ano niya. Pag kinain nila ay hindi ano sa kanilang mga bibig. Kasi nga sila ay mga ano, abas tayo na yun. <laughs> So, hiniwa-hiwa ng maliit ng kamatis, sibuyas tuloy. Pati yung lettuce, in-square-square ko lang din siya. Pati yung cucumber guys, tinanggal ko pala yung pinakabuto niya sa gitna para hindi siya matubig yung ating salata mamaya. At time sa ating dressing. Ito yung ating dressing guys. Ang laman nito guys is ito. Lemon, lemon juice, olive oil, and mustard, and black pepper, salt, and yogurt, and French dressing. Dressing French. Ay, basta yun na yun. At siyempre, last is mayonnaise. Ayan. Yan na po yung laman ng ating dressing. Ayan. Ano ba sasabihin ko? <laughs> At saka ano guys, depende sa dami ng iyong salata ang iyong sauce. So, ikaw nang bahala magtansya kung ilan ang iyong gagawing ano, kung ilang tablespoon, ilang ano, teaspoon ang gagamitin nyo guys. So, kayo na bahala magtansya ng inyong dressing sa inyong salata. So, mamaya ilagay natin yan dito yung salata, and syempre ilagay natin yung ating Doritos on top, and syempre isiserve natin yan kasi nga kain na sila ng dinner pero hindi pa dinner time, so bye muna for now. Oh, Aida!
Yes.
Talagang mag-ano si Aida ba? Natamad na sila siguro mag ano, lagi kasing nag-iiba yung napuputol kasi si Bibi.
Orange na orange. Nairita na siguro si Donna, pinutol niya. Mabilis kasi masira. Bago pa yan. Mabilis masira pag walang ano eh.
Tingin nga akong pang-tingin.
No!
Tingnan ko siya.
You wait.
Ah.
Hintay!
Inday!
Hintay nga!
Inday!
Hintay. Panira ka ng ano? Panira ka ng...
Ano?
Ikaw ba naputol niya na?
Ay da.
Gago!
Gago na tuloy. Ayan.
Bakit ka pinutol?
Ngayon, gagawin mo palang sample yun. Eh kasi nga nag-ano daw.
Hindi yung kasalanan yung dito, kasalanan yan dito.
Ah, ganun tuloy. Aida.
Mabilis masira yung ano na yan ngayon, iskastipan nyo yan dyan.
Hindi niya nilagyan ng scotch tape?
Pag hindi yan na ano, masisira yan.
Ay, mo si Aida.
Ano?
Oh, na nagmamaganda na ako.
Hindi yan mapagmagandang loob, Aida, panira yon.
Kaya tayo.
Ang sarap. Pasaway.
Eh, kasi nga hirap na hirap siya kanina eh.
Kasalanan ko ngayon yun, hindi siya marunong.
Sultan,
Ma-mute na naman ako nito sa aking video kay nagmura na naman ako. Sarap, sarap.
What is the smell?
The smell what?
What is the smell?
Kukuha na sa akin dito. Sige, dali mo dito.
Smell food!
Uy!
Yatik.
<laughs>